Ang mundo ng gaming ay mabilis na nagbabago at sa gitna ng pagbabagong ito ay ang N F Ts, blockchain games at play and earn mechanics. Ang mga inobasyong ito ay hindi lamang panandalian. Nandito sila upang magtagal at baguhin ang mundo ng gaming magpakailanman. Isipin mo ang isang mundo kung saan hindi ka lang naglalaro para sa saya, kundi kumikita ka rin ng tunay na gantimpala, kung saan ang oras na ginugugol mo sa pagpapalakas ng karakter or pagbuo ng mga asset ay may totoong halaga. Ang N F Ts ay nagbibigay ng natatanging pagmamay-ari sa gaming. Ibig sabihin, ang mga bagay na nakukuha or nalilikha mo ay tunay na iyo at maaari mo itong ipagpalit, ibenta o gamitin sa iba't ibang platform. Ang blockchain games at crypto technology ay nagdadala ng transparency at seguridad. Kaya ang bawat transaksyon ay maaasahan. Habang mas tumitibay ang mga teknolohiyang ito, magiging mas madali at mas simple ang pagpasok dito. Kaya mas maraming tao ang makakaranas ng mga benepisyo ng walang hirap. Ang hinaharap ng gaming ay hindi na lang tungkol sa pagtakas sa realidad, kundi sa pagbuo ng tunay na halaga at paglikha ng community-driven na karanasan na nagbibigay ng gantimpala sa mga manlalaro sa makapangyarihang paraan. Ito ang susunod na henerasyon ng gaming, kung saan ang paglalaro at kita ay magsasanib upang lumikha ng kinabukasan kung saan bawat isa ay maaaring maging bahagi ng isang larong bumabalik ang gantimpala. Kung nagustuhan mo ang pagtalakay sa hinaharap ng gaming at ang potensyal ng N F Ts, blockchain games at play and earn mechanics, huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Manatiling updated sa mga bagong teknolohiya na magbabago sa gaming landscape at samahan kami sa pag-explore ng mga makabagong paraan kung paano ka maaaring maglaro, kumita, at maging bahagi ng lumalawak na komunidad. Huwag palampasin ang mga sumusunod na video dahil ang hinaharap ng gaming ay nagsisimula ngayon.